Ang rate ng isang maintenance technician doon sa company na pinagtrabaho ko ay 41 na po ngayon.
What's up sa inyo, mga tanga?
Hello, mga kabayan.
<laughs> Gago!
Yung mga iba, hindi po ako si Bugok ah. <laughs> Iba yun, iba yun. Hindi tayo si Bugok. Ako lang naman si Tarantado.
Gago!
Yeah, tama. Yung narinig, yung mga nagtatag sa akin kanina doon sa video nila, ano, Tara sa Canada. Totoo po yun. Kung mabigat, kung professional na trabaho, or sa sales, or madumi yung trabaho, or sa lugar na napakalamig. Meron ng ganun. Sa kaya, hindi ho kasinungalingan yun. Sinasabi nilang 41 per hour. Totoo yun. Ako, retirado na ako. So, 9 years na ako retirado. Then, <clears throat> noon nung nagtatrabaho ako, yeah, maganda rin ang sahod ko, pero na-realize ko, sa pagiging empleyado, <laughs> walang asenso.
Gago!
Makakaraos ka lang, sakto. Madalas kulang. Kahit gaano kalaki sahod mo. So, nagtatrabaho ako, dati ko trabaho James Bond. Kaya maganda-ganda rin ang bigayan bilang James Bond or bilang MacGyver. Basta may problema ka sinusolve is malaki ang sahod.
Gago!
Lalo na pagka sa sales yan. Yan, nag-retire ako. Sumasahod ako nun ng 7,000 bi-weekly.
Wow.
Minus taxes.
Oh, yeah.
Pag tinanggalan tax, sa 7,000, 7,500 yata. Or basta 7,000 mahigit bi-weekly. 4,000 na lang ho ang natitira. Tanggalan tax, tanggalan ganan. Kaya sabi ko, hindi sulit na mamasukan. Doon ako nag-decide na mag-retire and then magbukas na lang ng sariling negosyo. So, meron ho kaming maliit na negosyo dito sa Canada. So, may dalawa kaming pwesto. Yung isa warehouse. Saka isa sa US.
Kaya kung nakikita nyo, parang tambay lang ako. Yes. So, papasok ako, pero mahabang oras ho ang ginugugol ko. Okay, balik tayo dun sa pinag-uusapan nila. Wala akong masama dun sa sinabi nila Kurimaw. Di ko alam pangalan ng isa eh. So, Kurimaw na lang tawag ko. Or, ewan, ano ba magandang pangalan doon? Teban or Goryo. Di ko alam pangalan nila eh. So, si Tara lang ang alam ko doon. Kasi idol ko yun eh, si Tara. So, yun o. Hindi ho, sa tingin ko hindi naman nagsisinungaling yun dahil totoo may ganun kumikita dito. Itag nyo lang ako pag may nakita kayong mga katarantaduhan na video, yun ang masarap pagtripan. Yun yung masarap bigwasin. Yun yung masarap birahin. Diba? Yun yung masarap uratin. So, ayun. Totoo yun. May kumikita sila ng ganun. Pero, ang taxes, after taxes, mahahati ang sahod mo. <laughs> Kaya, hindi sulit na mamasukan, no?